Hello guys! Good morning, good morning, good morning! Nakita nyo ba to guys itong aming jumbo papaya?
Paano bawal sa'yo yan?
So ngayon guys, ito ay kakainin natin, hindi natin ibebenta.
Ang alak, naniniwala ako doon, bawal sa'yo uminom.
Papakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda o kapangit ang loob nito.
Tubig.
Pero ito ay jumbo, ito ay uh, four kilos.
Kaya nga, kung tubig ay ba't imposible bawal sa tubig sa'yo?
Ba't na ano? Ba't may panel pa?
Papakita ko sa inyo guys, yung itsura ng
Itsura, itsura ka muna lang.
Kailangan ng tao dun eh.
loob nito.
Ang alak, naniniwala ako na bawal, bawal sa'yo yun.
Sa palengke kasi ang puputla ng mga papaya eh.
Ang tubig, kahit hindi kumain, nakadinado, pwede ka
Dilaw siya, hindi siya ma, hindi siya pink.
Kulay dilaw siya guys, ang laman.
uminom ng tubig. Pagod ka, pwede ka uminom ng tubig.
Hindi siya pink.
Pero ang alak, pag talagang bawal, bawal.
Ganda oh.
Wow!
Bawal, bawal uminom, bawal.
Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, ang ganda ng papaya. Ang kapal ng laman guys.
Okay, ikaw konta.
Ang ganda ng papaya. Favorite actually ng anak ko to. Yung aking bunso. Gustong gusto niya to. Ayan guys. Ayan siya. Against the light kasi. Ayan ang aming papaya. Wait lang baby, wait lang.
Ganda ng loob.
Wow. Wow.
Tipo nga, mga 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 matamis.
Wala ah, kakaya daw.
Ang kayon.
Ayun, kaya kayo rin yung buto.
Hindi na. Ah, ganito. Oo, oh, yung iba to. Hindi pa naman hindi pa naman makapuno yun, oh.
Oh, tanggalan niyo muna ng buto. Wow.
Patay ah.
Dito siya makapuno guys, pero ang kapal ng laman niya. Tapos,
Marami pa laman mo ito.
Oo, sige.
kuha ka Jeff, ikaw na magtanggal ng buto. Hindi na nakapaghintay sila guys. Kanya-kanyang kuha na. Kanya-kanyang tanggal na ng buto.
Wala, lo, pero
Alam nyo ba guys na ang buto ng papaya ay pamurga?
To, oh.
Ang dahon naman ng papaya ay pangontra sa
Ano yan?
Dengge.
Tanggalin niyo muna yung buto.
dengue.
Baka ibigay.
Ito,
Halimbawa, may lagnat yung anak nyo, mataas ang lagnat, hindi mas gumaling-galing. Pwede nyo siyang painumin guys ng uh, dahon, katas ng dahon ng papaya.
dahon ng papaya.
Wow. Yes.
Ano mo na ako ba?
Teka, teka.
Katas ng dahon ng papaya.
Para saan yung katas?
Para po sa dengue.
Oh.
Sa dengue?
So ngayon guys, ating ano, titikman.
Oo, oo, oo. Dito, dito, dito. Ano? Kaya mo ay.
Tikman ko muna siya.
Ayo, ano, ano, ano,
Okay, first bite.
Ganito.
ano,
Okay, madalang ako makakain ng papaya talaga.
Oo, kain mo. Oo.
Ang tamis.
Hmm.
Sarap ah.
Ang tamis. Ang sarap po, no?
Ang tamis.
Oh, dali.
Mm.
Kaya naman yung anak mo.
Mm. Wait, baby, wait. Ah, baby, ah.
Sabi. Tamis.
Ah, baby.
Nahihiya daw sa Game Boy.
Tatanungin natin yung kumain, guys. Tatanungin natin. Lolo Tony, anong masasabi mo sa ano?
Saan?
Kinain mong papaya?
Matamis.
Hmm.
Matamis, di ba?
Oh, matamis na. Masarap. Masarap.
Sabi, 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 sabi.
Ah. Ikaw ang ano masasabi mo?
Ang sarap niya.
Matamis ah.
Matamis niya, matamis.
<laughs> Yan ang papaya namin sa bundok. Matamis. Okay, guys, yun lang. Thank you very much.